Guys, for today's video, nandito kami sa Barangay Cogon, Cross Danao City. Nabili kami ng tubig. Tapos, yung dala namin isang galon lang kasi wala pang punto. Wala pa silang puntong tubig. Kaya, uwi kami, isa lang ang dala namin. At ito yung paaralan ng pamangkin ko. Last week dito po ako umattend ng meeting.
Agoy, agoy.
Dito kami dumaan.
Agay.
Mamayang alauna mag ano naman kami, bumalik kami doon kasi para magdala naman kami ng mga galon namin at saka mag kunin din namin ang mga dala namin ngayon. At ito ang daanan namin guys. Sabi ko nga ayaw ko ditong dumaan kasi matatakot po talaga ako sa ano, yun oh. Pero kung tutuusin, malapit lang talaga dito sa amin. Pero mamaya kapag marami na kaming dala, ayaw ko na dito. Kasi hindi talaga ako sanay sa mga ano, may dalang, ang hirap talaga.
Hirap ang daanan.
Ang hirap ng daanan guys. Ayan.
Lubak-lubak.
Ayan oh, nakita nyo. Kaya dumaan pa rin kami sa ano. Makita nyo guys, diyan kami ah, dumaan. Yan, may tao pang nakaano. Diyan sa maliit na tulay. Ayan.
Agay, agoy, agay.
May dumaan, kaya huminto kami. Huminto muna kami. Ayan.
Nagpasa man si ate eh.
Ayan, nandito kami dumaan. Oh.
Chill ka lang.
Ayan, may mga tao na nanguha ng mga buhangin dyan. Ayan.
Agay, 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 agay.
Aray ka.
<laughs> Sakita ng tuot sa kuan-kuan.
Kaya nga sabi ko, ayaw ko dito dumaan.
<laughs>
Tingnan nyo, ano nga ang talagang dinaanan namin.
Agay.
Ayan.
Sakita sa akong tuhod ay. <laughs>
Dumaan kami sa ilalong ng kawayan. Sa tingin nyo? <laughs> Ayan. Yung nagdala ng motor, yung driver, yung anak ko na babae. Kaya nga guys, sa totoo lang, matakot talaga ako sa mga ano, ganitong mga adventure-adventure na ganito ang daanan. Ayan, napakahirap po talaga.
Just, just chill.
Kaya sa katagalan ng sumakay ako ng mga motor, hindi pa ako nakaranas na masugatan.
Agoy.
Yung mga paso-paso ng mga ano, sa tambutso, hindi ko yan naranasan.
Agoy. Agoy.
Kaya matakot talaga ako sa mga ganitong daanan.
Agay. <laughs>
Ayan. Yan, may ano, may motor. Sandali. Yung driver ko, bata. Pero bata daw. Maliit lang mga kamay niyan. Di ba? Ang hirap kaya dito. Yan, may ano, may baka. Hi, baka. Ayan. Ayan, may nakita kayo dyan, guys. Ayan, oh. May green na, ano, yero. Yan po ang bahay ng mama ko. Kaya dito kami, oh. Yan. Bakit kaya siya dito dumaan?
Eh, sugat, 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 sugat.
Baka mamaya ayaw ko na dito. Takot ako kasi may shampoo na galon kami mamaya.
Agoy. Ah, ah, ah. <laughs>
Kaya ang dito medyo malaki na ang kalsada. Pero doon kanina, dumaan sa maliit na ano, tulay. Ayan.
Ah, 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 ah.
Ayan, oh. Lapit na kami dumating sa bahay. O, diba? Malapit lang dito pero hirap lang daan. And thank you so much for watching, everyone. Nandito na po kami sa gate namin. Bye and see you for the next vlog. God bless us all. Bye, everyone.